Anong sabi sa'yo ng enforcer?
Ano daw sir, bawal na kasi yung gulong yan kasi to 70 80. Saka 70, 17 yung ano ko, mags.
Dapat ang babayaran mo 5,000.
Opo.
Paano naging 2,000 ang binayaran mo?
Meron kang resibo?
Wala kasi yung binigay sa resibo eh.
Wala. Kumpiyansa ako, mali ang huli dito. Pero ang pinagtataka natin, pinagmulta ka ng 2,000, walang resibo.
Wala po.
Binalik sa'yo yung lisensya.
Opo.
Mamumukhaan mo yung nagkolekta sa'yo ng 2,000?
Samahan niya po.
If Chief, matanong kita, yung palang mga enforcers na pinag-uusapan natin, hindi tao mo, taga-region?
Yes po.
Po.
Hindi pala enforcers ng district yung nanghuhuli sa mga to.
Hindi, region.
Galing pala sa region. Pakituruan yung tao nyo.
Meron kayong karapatan ng mga drivers na to write under protest in the TOP. Karapatan nyo yan. Huwag kayong magpakabingi, huwag kayong magpakamute.
Maraming beses ko nang napatunayan yung maling ginagawa ng ating enforcement personnel. Hindi ko sinasabing lahat. Katulad niya, isang estudyante. Katulad niya, isang maliit na manggagawa. Yes, totoo naman. May karapatan silang mag-contest. The problem is, ilang beses sa absent. Pag naipanalo, kansilado lang ang huli. Hindi napaparusahan ang enforcer na nagkamali. Without bias, maraming beses ko na po napatunayan.
Yeah.
At hindi kami mag-aksaya ng oras kung wala akong nakikitang malakas na depensa.
In fairness kong, when I was assigned in Zamboanga, isang law enforcer natin, sinuspend ko ng 7 days. Yung sabi ni Asik Galvante, isuspend mo ng 30 days. Sabi ko, kawawa naman. Anyway, yung ganon, karampatang 7 days na walang sweldo. Tama na yon.
7 days only.
Yes, kasi at least, kung i-compute mo yung 7 days times, magkano daily yon?
Magkano kaya yon? Sa 500 times 7, magkano yon? Mga 3,500.
3.5, just imagine.
5,000 multa, oh, mali ang huli. Talo. Kaya lang kami nandito, ARD, para ma-explain sa iyo, sa mga riders, ano yung pinaglalaban natin.
Yeah, we understand.
May basehan tayo. But of course, wala yung enforcer mo. Hindi naman pwede kaming magmatigas and mag-insist na tama kami. Kaya nga sinasabi natin, once na napatunayan na mali ang huli, ginagalang at nagtitiwala tayo sa LTO, kay ARD especially dahil siya ang kaharap natin. But kung hindi tayo masatisfied na mabigyan ng administrative sanction yung ating enforcers, eh, tayo na lang ang kikilos outside LTO.
Sige po. Yes.
Kaya lang tayo ay dumulog dito sa office ni Madam Ay base sa pag-uusap namin, dito, nandito yung TOP. Kaya in-expect natin, dito tayo magko-contest. Pero yung palang enforcers, assigned sa regional office, katulad pa rin ng iba. Kapatid, may exam ka pa, no?
Opo.
Mag-cooperate ka lang kay ARD dahil na ng proseso.
Sige po.
Mag-file ka ng contest. Simple lang, ikukwento mo lang yung nangyari at magtawagan tayo.
Sige po.
Kung ilang beses kang pupunta dito, mag-usap tayo, Brother Matt. Suportahan natin ang panggasolina. Okay.
Pero sir, may tanong po ako. Halimbawa lang po, kung ipipilit sa amin o sa akin na hindi daw pasok sa standard yung tire ko,
Meron tayong panglaban, department order, specifications sa motorsiklo, at yung iyong statement. Kailangan labanan nyo ng enforcer, patunayan niya na tama siya.
pag nasita po ako, ito lang ito ipapakita ko.
Kapatid na Muslim ka ba?
Opo.
Sa usapang legal, pag nahuli ka, ang paningin sa'yo ng batas, wala ka ng lisensya.
Yun nga po.
At ikaw, 1 year, masususpende. Ang may sabi nun, batas eh. Kaya sacrifice na lang tayo. Binigyan kita ng 5,000. Bago ka umalis, bayaran mo na. At pag naman nanalo tayo, kakasuhan natin yung enforcer para mapigilan ang maling ginagawa kung mapatunayan na mali nga siya.
Yun.
Ali kayo, ali kayo. Brother, sino yung nagbayad ng 2,500? Halika. Ito, 2,500.
Mamaya, ito muna natin ito, brother.
Nasaan yung TOP mo?
Brother, kabitan kita na ano ha.
Ah, sir.
Pati nga ng TOP number mo. Yung status. Magkano binayaran? Lumalabas sa record, 1,010 ang binayaran. 1,000. Saan ka nagbayad?
Dito, sir. Niya.
Kanino? Brother, siningilan mo siya ng 2,000, walang resibo. Ang huli sa kanya, modified tire. Ang alam niya, 5,000 multan.
Pan man, sir, yang ko sa mga 25, anak ka 25. Anak ko, sir, di makaya ng 25, sir, kay wala ko kwarta.
5 lang ako.
Para, sir, oh.
Itong taas ng buhok, itong
Ah, nakahuli, sir.
Ikaw, kanino ka nagbayad?
yung ano sir, yung taas na buhok, ano nila dito, tapos walang resibo, tapos yung
Sa round ball, ako po, wala na, sir.
Oh.
ano ko 5,000. Sabi ko hindi ko kaya kasi wala akong ano pera, may college pa ako, may elementary. Sabi niya, hindi kasi yung side mirror mo ano 5,000. Sabi ko, tapos na ako inuhuli doon kanina ng TEU.
Sige, ano daw ang violation mo?
Ano yung side mirror ko, sir?
Side mirror.
Oh, tapos may lisensya din ako.
Ang ticket, LTO.
LTO.
Saan ka nagbayad? Dito rin.
Dito.
Pero ikaw, sa kanya nagbayad ng 2,000.
Oo, sa kanya, sir. Sa kanya, sir.
Oh, hindi kita kilala, hindi ko siya kilala. Harapan niya sinasabi, ikaw ang nagsingil ng 2,000. Hindi ito maglakas ng loob na i-identify ang tao mo kung mag-imbento ito.
Amen.
Opo.
Ayan, harap-harapan, no?
Opo.
Tanggalin mo ang face mask mo, huwag kang matakot.
Sir, ako itong latag si Magbalabog diri.
Oh.
Oo, diri.
Oh.
Hapon na ako nagsulod diri alas.
Oh, sige.
Kapit alas 5.
Oh, wala siyang resibo eh. Kasi kaya hindi kayo nagbibigay ng resibo, kinolekta mo 2,000, ang ipapasok mo 1,000 lang. Ako kapatid, hindi kita inuusgahan. Pero hindi madali para sa kanya, ikaw ang ituro na siya mag-imbento lang. Kasi pag sa akin ito ginawa, ituro ako, Chief, harapan tayo, ituro ako, sipahin ko yan.
Tama po, sir.
Kapatid, magkano binayad mo?
Sir. Itoke po.
Bigyan mo na lang to ng 2K.
Opo.
Sa usapang legal, hindi ganun kadali. May proseso yan.
Opo, sir.
Okay?
Opo.
Kaya naintindihan naman kita at pinagbabalabalansi ko ang statement eh. Ang ticket sa kanya, modified tire.
Tama po, sir. Tire din, same.
Ang multa, 5,000.
Yes, sir.
Ang nasa system, binayaran niya 1,000 lang.
1,000.
Pero sabi niya, nagbigay siya ng 2,000.
Okay po.
So pag in-evaluate mo yan, kapani-paniwala. Why? Dapat, kung tama ang huli at nagsisinungaling ito, dapat 5,000 ang nasa bayaran mo. Kasi hindi naman siya nag-contest eh. Oh, hindi siya nag-contest eh. Dahil biktima ka ng hindi ka tanggap na tanggap sistema, ibalik ko na lang yung 2,000 mo.
Thank you po, sir.
No. Ang masasabi ko na lang sa iyo, kapatid, magbago ka na. Payong kapatid yon. Hindi kita dinidiktahan. May pamilya ka. Ilan anak mo? Dalawa. Eh baka hindi mo alam yung kausap mo, intelligence personnel na.
Tama.
O, tapos ipoposas ka. Kawawa ang pamilya mo. Ha? Kaya kung ginagawa mo yan, payong kapatid, magbago ka na. Okay?
Boss, excuse po. Ito po si 25.
Saan ka nagbayad ng 2,500?
Brother, atras ka muna.
Dito po, isa po ako doon sa
Saan ka nakapwesto?
Hindi, nung nagbayad ka.
dito, tapos may taas na buhok.
Saan dito, sir? Sa...
Sa kasama nyo dito yung mataas na buhok.
Oh, hindi, sir. Saan po kayo? Ako na magtanong, sir. Saan dito? Sa loob? Diyan sa labas? Or doon sa may gate?
Sa labas, sir.
Saan? Sa...
Sa labas niya kinuha yung ano ko.
Makikilala mo, sir, kung sino kayo nung ka nagbayad, sir.
Opo. Pastor din ako po, sir.
Pastor ka pala.
Po, pastor ako.
Saan ka, pastor, nagbayad? Bae, lalaki.
Lalaki. Kailangan na mataas yung buhok po.
Anong itsura?
Ano po, payat siya tapos taas yung buhok niya.
Mahaba ang buhok.
Oo.
Mahaba daw ang buhok sir, payat.
Lalaki? Hindi, kilala mo yun, sir.
Kapareho ng isang kapatid natin, kung ma-identify mo naman, yon ay aligasyon pa lang eh. At kailangan papatunayan natin.
Sir, yun sir.
Mahabang proseso. Okay, ganito na lang.
Sa kuan.
Dahil ako ay may advocacy, ibibigay ko na lang, Pastor, yung 2.5 mo. At ang warning na lang natin sa mga kababayan natin dito sa General Santos City, pag may kapareho na ganitong kwento, para mas madali, iparating lang sa opisina namin, entrapment na lang.
Ginangin ako siya nga ayaw wala sir kay wala nilabot. O gani. Balik ko kinang kuan sir kay patawag ng tanan sir nga nadakpan. Bilang sir. Wala mo ka tigil.
Kasi brother, hindi sapat yung mag-akusa eh. May legal process eh. Kaya hindi rin naman tama na magturo tayo tapos parang convicted na agad. Di ba?
Kawawa po yung pamilya nung...
Kawawa yung pamilya. Bilang may advocacy, Pastor, Brother Matt, ibigay mo kay Pastor yung 2.5. Hindi ibig sabihin, kinukonsinti ko kung totoong may nagkamali nga sa'yo. Ang magiging lesson na lang dito, magkaroon ng warning. Kasi kung entrapment, kung ikaw halimbawa ang nangongolekta na walang resibo, hindi mo alam yung binabayad ko sa'yo, mark money na. At pag natanggap mo na, ipoposas ka na lang. Pwedeng sabing naniniwala, pero hanggat hindi napapatunayan, aligasyon pa rin. At hindi ko na abalahin si Chief na iharap yung personnel kasi parang ang pangit naman nun. Okay. O sige.
Boss, ito po yung
BMN 25. O yan. Pastor. O.
Si Lord mag-bless sa iyo, sir. Bless ko.
Sige, sir.
Sir, tangi ko, be.
Okay.
Sir, parehas na po kami ng senaryo, sir.
tawagan tayo, brother.
Dahilan din po sa gulong.
Sa gulong.
Yes, sir.
Bayad na, hindi pa.
Bayad na, sir.
Ingat po. Tawagan po.
May kopya po ako ng...
Resibo.
Opo.
Magkano binayaran mo?
Nadala sa pakiusap, sir. 3K na lang po.
May resibo, wala.
Wala, sir.
O.
Naman tayo. Same at same.
Pare-pare ang kwento. Kunin mo na lang Gcash niya.
Okay, boss.
Pakita mo ebidensya.
Bayad GCash po yun, sir, eh, kasi hindi daw po.
Ah, Gcash. O sige, Gcash.
Oh.
Naku, delikado to.
Traceable.
Matitrace to.
Pero hindi direct sa kanila.
May middleman, ano?
Hindi. Sa tindahan eh. Sa tindahan pina-cash out.
Kaya nga, middleman yon. Pati niya
Transaction?
dalawa ipakita mo, TOP at saka yung Gcash transaction.
Teka lang, sir.
Pag naipakita mo, yan.
Ito po yung sa TOP, sir.
Kunin mo yung number ni, at picture mo na lang.
Picture ko muna, boss. Nandiyan yung Gcash mo rin, brother.
O, yung Gcash.
I-check ko pa, sir.
Sige, labas mo. Makakaripan ka sa akin. Pag wala ebidensya, wala akong babayad sa'yo.
No?
Mahirap kwento lang, kuya.
Sabi ni Gas Abalgas, hindi nagsisinungaling ang ebidensya.
Yung kanya po kasi, nagbayad po siya ng walang resibo. Hindi pa po nagche-check sa system kung kaka-existing pa po yung bayarin niya. Kasi sa tao lang po siya nagbayad eh.
Ay nga pala, patingin ng 2 OP. Chief, verify lang kung magkano binayaran sa system.
Opo, sir. Patingin po ng TOP, sir. Kahit di ka na pumasok, sir. Sasabihin ko sa'yo magkano ang pumasok sa system, sir.
Magkano ang pumasok?
Yan, bayad kayo diretso sa gobyerno ng 5,000.
1,000 pesos, sir. Pero sa tumbler po.
Diba?
Yung tumbler, ano yon?
Extension office po, sir. Kasi
Chief, paalam. Ganito kapatid, magkano yung siningil sa'yo?
2,000, sir.
Eh,
Bali ano yun, sir? Yung sa affidavit niya, sir.
magkano?
300. Bali, 2, 2, 3 yun.
O ganito na lang. Base sa department order, base sa dokumento na binigay mo, may mali. Okay? Pero dahil kapos kulang kami sa oras para pupunta sa regional office, para hindi ka naman kawawa, yung 2,000 plus affidavit 300, bigyan mo na lang ng 2,500.
Opo.
Pero hindi pa tayo tapos.
Boss, kapos na po. <laughs>
Kapos na. Teka pala, magkano binigyan natin? 5,000.
5,000 po, tapos yung 2,000, boss, tapos isa pong 2,500.
Hindi, nasaan yung 2,000? Ah, yung isang na-fixer.
Po, tapos si Pastor po, 2,500.
So, 5,000 plus 2,000 na na-fixer, 7,000.
Tapos si Pastor po, 2,500.
Si Pastor, 2,500.
Opo.
Okay? Tapos, kakain pa tayo.
1,000 na lang po pera, pera. <laughs> Wala na. Meron po dito.
Brother Jerry!
Barya po dito, barya. Wala na po akong pera, boss.
Baka mo, brother. Sa'yo yan, ano, hindi sa akin.
Opo, sa akin na po. Sige lang po, boss.
Sige lang, boss. Maraming pera yan, boss.
Advokasya po tayo, advokasya.
Hindi, ano na.
Ay, kaya nga tayo advocate eh.
Ganito. Bibigyan ko yung 2,000 mo plus 300.
Ikaw, may pera ka dyan? Opo.
Hindi ibig sabihin, isinusuko natin yung maling trabaho nung umuli sa'yo.
Yes. Klaro, klaro.
Kulang tayo sa oras. Sabi nga, hindi pa tapos ang laban.
Kaya nga umabsent din po ako ngayon, sir, eh.
O,